Hello, what's up mga idol? So ngayon, panibagong kagwapuhan ulit tayo mga idols, no? So ngayon, yung gagawin natin is dalawang minimalist tattoo mga idol. So shout out nga pala sa ating client na si Ma'am Neff, you know, si Ma'am Neff, no? So malayong malayo pa yung pinanggalingan para lang magpatato sa atin, no? Siyempre, gagalingan natin yan mga idol. So abangan nyo na lang yung dalawang design. So colored to mga idol. So yun, basta abangan nyo na lang mga idol. At syempre shout out pa din sa ating sponsor Big Waps at saka sa Brown C. At yun, magsha-shoutout na naman tayo mga idol para hindi magalit yung ating mga solid followers. So unahin na natin si Mercado Joe David. Pa-shoutout idol. O, shoutout na kita idol ha, Mercado Joe David. At saka ni Jose Maru de la Cruz, shout out idol from Southville, Santa Rosa, Laguna. O, shout out sa lahat ng taga Laguna, lalo na ni Jose Maru de la Cruz at ni Justin Sebastian. Shout out sa next bid from Gapan, Nueva Ecija. So shout out sa lahat ng taga Gapan, Nueva Ecija, lalo na ni Justin Sebastian. So shout out idol. At ni Arnold Nick Daw Digamon Dol, pa shout out Dol from Bohol sa next Dol. Okay, shout out sa lahat ng taga Bohol, lalo na ni Arnold Nick Daw Digamon. So shout out sa iyo idol. So yun lang muna yung ating shout out mga idol. Basta marami pa tayong shout out sa ating mga next video. So yun, balik tayo sa ating tatuan mga idol. So ito na yung ating pangalawang design. So colored to mga idol. Siyempre yung mga needles na ginamit natin dito mga idol is malulupit, you know, si Ma'am Neff. So grabe, natapos na talaga mga idol. So yun nga mga idol, after ng 2 hours mga idol, so ito na yung aming final result. So ito yung una natin mga idol, yung Tweety yata to mga idol, no? So may tinakpan tayong ano dyan, scars. So you know, yan, talagang nagustuhan to ni Ma'am Neff. At syempre ito yung pangalawang design mga idol, yung parang ano to eh, fighting fish yata to mga idol, you know. Yan, ang napakaganda mga idol. Talagang nasatisfy natin si ma'am. At sabi niya, babalik pa daw siya sa next year mga idol. So malapit na, December na ngayon, diba? So yun, malapit na next year, next week na yun. So yun, oh, ito yung, yun nga, ito na yung ano, yung mga final result namin. So total of 2 hours mga idol. So syempre shout out din ni ma'am sa tiwala na ibinigay niya sa atin. So yun, maraming salamat at umabot kayo hanggang dito. So don't forget to like, comment, and share. So yun lang mga idol.